Isang mapayapang umaga doon sa eskwela, kung saan masayang nakikipagtalastasan ng karamihan, masayang nagtatawanan, naglalakad doon sa paaralan kung saan walang ibang inisip tuwing uwian kundi makipag-unahan sa jeep na sasakyan kung saan tuwing tanghalian ay makikipagsiksikan bumili ng ulam sa korokan kung saan maingay ang buong paaralan. Dahil sa mga manggagawang nagtatrabaho hanggang hapunan, mga gwardyang nagbabantay upang masiguro ang kaligtasan, mga gurong di magkamayaw, paghahatid ng kaalaman at karanasan. Mga libong mag-aaral na nais matuldukan ang kahirapan, kaya doon sa paaralan nangangarap at lumalaban. Ngunit paaralang mahal namin ay biglang natahimik. Mga guro at estudyanteng noon ay sabik na sabik, mga manggagawang noon di matahimik sa paulit-ulit na pagpapaalala at pagbibigay ng serbisyo sa mahal na paaralan na ngayon ay natutunan kong pahalagahan at alalahanin, alalahanin, alagaan at magbigay karangalan sa paaralan na nagsilbing tahanan, nagsilbing karamay at aliwan upang matakasan ang makipot na mundo sa tahanan, pandemya. Nadaig pa ang anay na mabilis na kumalat sa buong bahay, milyong taong nangamatay at ngayon ay nahihimlay, mga walang malay ay nadamay, nawalan ng buhay, pati bahay, pati buhay, pati bahay. Pati bahay. Sunod na bagyo ay sumabay, mga kababayang di magkamayaw sa pagkaway ng kamay. Mula sa bubungan ay kumakaway, yero ang tanging nakaagapay sa mga kababayang ngayon nanlalamig at nahihirapan. Pero pilit na sumisilay ang ngiti at pagiging makabayan ng ilang kababayan na nagsilbing daan upang mga naapektuhan ay matulungan. Buong taon na pagtangis ang naranasan. Lahat ay umaasang dumating ang bukas, kaginhawaan at kalunasan ng madilim na taon ay matakasan, mga sugatan ay malunasan. Pagsulong ang tanging solusyon upang malabanan itong hamon, hamon na pansamantala lamang, hindi tayo habang buhay na magkukulong sa mga tahanan, mga paaralan ay muling iilaw at mapupuno ng kagalakan. Lumaban. Lumaban tayo, aking bayan. Sama-samang kumapit at siya ang sandalan dahil walang imposible kung siya ang lalapitan, hindi siya kalaban. Lumaban tayo, aking bayan. Kaya sama-sama tayong umahon sa mapait na panahong ito na magiging kahapon, umahon at bumangon para sa kinabukasan ng susunod pang henerasyon.